Welcome to Ate Precy T V. May bago na naman ako sa inyong ipapalasap na ulam. Pinangat nga ito pero ito naman yung pinangat na kitang. At kung bago ka pa lang sa aking channel, please subscribe, likes and share. At sa mga laging sumusubaybay sa aking channel, thank you very much po sa inyong lahat. Ito yung aking nabiling kitang na worth one hundred fifty pesos. Bali, meron siyang isang nanay tsaka apat na anak. <laughs> Kasi malaki yung isa. At yung apat ay maliliit. So, ito ay aking pinangat sa sampalok. Ayan, kitang-kita naman, oh. Sariwang-sariwang sampalok yan. And of course, kailangan lagyan natin ng sibuyas. Tsaka kamatis, konting asin. O, diba? Ayan, kulo na ng kulo. Pinailalim ko na yung mga sangkap sa ilalim para kuluan silang kuluan lalo ng uh, sampalok. So, ayan na, nangangamoy na ang ating uh, ulam ngayon tanghali. Ang ulam na pinangat na kitang. Ayan. Yan yung nanay, oh, kita nyo. Ayan sa ilalim yung sahog para yung kulo niya, eh, ma-absorb ng ating isda. So, lagyan din ng uh, konting mantika, pero ako kasi olive oil ang nilalagay ko pagka ganyan mga pinangat na isda. Thank you for watching. See you on my next vlog. Tara na, kain na tayo. Thank you very much. Bye-bye.